One, two, three, four.
Gusto mo, mag-shoot pa kayo sa loob, sa ilalim.
Dito tayo. Fengxi Trailhead. <laughs> Char! Kala mo naman nababasa.
Oo.
Hi mga loves, andito tayo sa Fengxi Sunset Trailhead. So, magpapabawas muna tayo ng ating mga fat. Lakad-lakad kasi wala kaming, wala na kaming exercise ni Papang Ryan. Kawawa naman kami. Nananaba na kami. Kakahiga, kain, tulog sa bahay, nood ng movie. Diba guys? Laki ng tinaba ko. Pero okay lang yan.
<laughs> Malaki ba? O, sana simulan na natin.
Let's burn again.
Ayan.
Let's burn again.
Gusto ko takbuhin mo.
No, hindi pwede.
Kaya mo yan takbuhin ah.
Hindi pwede magtatakbo lang.
Jog, jog lang. Ayan oh. Dali. Go, go, go po, jog. Dali. One, two, three. Yan! Eh guys, akala mo forties na. Pero kayang-kaya yan. First stop. Nilalab. Hingal na agad.
Dali lang. Hindi mo may
Ay, may water dispenser pala dyan. Sandali, mag... Teka na ng tubig.
So, ayan. Pwede kayo mag-refill dito na tubig pag wala kayong tubig.
Ah, ah.
Libre lang, syempre. May water dispenser sila.
Ay, ganda ng sunset, babe, oh.
Hot, warm, and cold.
Oo. I love nung isang ano, nung isang araw, nang galing dito tayo duman eh.
Oo.
Galing, galing doon. Yeah.
Tapos umuwi kami ng ano, seven thirty na. Ang dilim, sobra.
Ah. Oo. So ngayon, love, ang gagawin natin, dito tayo dadaan.
Nakakalakad ko.
Dali, dito, dito.
Huwag dyan.
Tara, dito. Go.
Direkta lang.
Kung maligaw man, at least dalawa tayo.
No, no.
Okay lang yan, thrill din.
Makati nga at naka-shirt ako.
Okay lang yan. Napakaganda ng ano. Ganda ng daan, lalab. Kahit rough road siya, okay lang yan. Ang importante, eh, ibang ano naman, way.
Ito yung lumang trail nila, no? Kasi meron silang pahingahan, pero lumang-luma na.
Oo, sobrang luma. Kaya nga.
Doon sa dati naming, ano, um, dinaanan, more on ano na siya, mga stone, o pathway na siya talaga, saka bago.
Ha. Pathway. May pathway talaga siya.
Kaya siguro, I think it's luma.
So ito maganda yung... Oo.
Oo.
Ito maganda bago nating uh, adventure. Dali, go!
Oo nga.
Ayun lang.
Tapos dito naman.
Ay, oo, yun na yung pababa.
Ang sarap.
Sarap ng hangin.
Dito ka lang.
So, doon ga. Doon tayo, guys. Kasi nandun yung ano, daanan.
Dito. Saan to?
Ayan na yung capital. Ang, ang bilis pala natin, oh.
Mabilis tayo kasi iba yung daan natin eh.
Oo.
Wala yung napakataas na hagdanan.
Apo. Hindi, pabalik yun.
Ayan na nga. Eh, meron pa daanan dito pa saan to?
Same lang. Naga, nag-abot.
Ay, alam ko na yung sabi mo na baka dito sa temple.
Ha?
Try natin.
Hindi pa yun.
Ito, oh. Oh, ingat. Ingat, love. Ay, ito. <laughs> May unggoy po dito sa sanga ng ano, puno. Sanga ng puno. <laughs> Na may unggoy po dito, guys. Ayan.
Totoong unggoy po.
Totoo po yan. Yan po yung tatay nila talaga. So, sa mga hindi pa nakakakita ng unggoy.
Tapos tatalon ako lang.
Eto na po. O, talon, unggoy. Ay, sus. <laughs> Ay. Love. Parang hindi ka, parang hindi ka napagod, loves.
Oo. Hindi naman nakakapagod.
Yes. Dumaan muna kami ng Costco.
Super easy. Basic lang.
Basic. Basic your fee.
Basta tuloy-tuloy lang talaga yung hike.
Oo.
Hindi na ma, hindi na masakit sa katawan.
Talaga ba? Okay.
Kaya tuloy natin.
So, andito tayo. Kakain na naman, ganon.
Free taste. Saan yung free taste dito?
<laughs> Wala sirang exercise mo. Ayan, doon tayo.
Pakita ko sa yung point. Ayun. Free taste, free taste, free taste.
Bumili siya ng lotion niya, Cetaphil. Tapos bumili rin ako ng leggings ko. Tsaka butane. Ah, binili mo, labs?
Ito, Cetaphil para sa...
Ah. Ano?
Ay, dalawa pala to, babe.
Oo nga.
Mm-mm. Moisturizing cream sa mga dry skin.
And then,
At pampagata sa...
<laughs> gagi.
Ay, leggings na... Adidas ba to?
Hindi. Hindi ko alam kung ano tatak.
Ah, Lyca.
Like ka?
Lycra. <laughs> Lycra.
Oh, maganda.
Lycra.
Maganda yung tela niya, guys.
Oo.
Tomorrow.
Doon.
Bakit?
Hindi lahat gumagana. Tabi, paglangoy, tabi. Langoy. Oh my God. Ang sarap sa katawan. Microbubbles. Parang minamassage talaga yung mga fats mo. Babe, ito naman, spa. Pansakit din. <laughs> Oo. Okay, so ano naman to? Ito ay uh, para sa, ay, yun, sa puwet. Para sa puwet. Aray. Tingnan mo, babe. Tama lang. Ay, mahina.
Bakit? Sige na, aga pa? Ayun. Hinatak ko. Nakadikit pala yun sa ano. Sorry, Day.
Okay lang, bye.
Ah, pantubig naman pala siya.
Dalawa, ah, dalawa. Tatlo, tatlo yun. Ay, pag tayo huli, lulubog tayo nun.
Gusto nyo, TikTok kayo sa loob.
Ay, lulubog tayo pag gaganyan. Yung pag ulit.
Sige, kukunan ko yun sa ilalim. Sa ilalim talaga kayo, ha?
Sa ilan?
Hindi, itong ano, sa GoPro. Okay, go.
Punta tayo doon. Okay na. Ay, videoan mo ako, tapos pera mo ako niyang ano. Gaganyan-ganyan ako na.
Sige.
Tapos gaganyan-ganyan ako, pan-TikTok to, pan-TikTok.
Eh, TikTok ko ba? O ano to?
Ay, video muna.
Sige, landscape o ano?
Tayo, o higa. Ano ba maganda?
TikTok, higa, out tayo.
Tayo sa TikTok eh.
Sige.
Isa ka lang sa pizza, isa ka lang sa saging, isa ka lang sa itlog, no? Eh, si Puday, laging isa.
Pero marami.
Parang natutulog ako, galit na galit sa akin, binibigyan ako saging. Ayoko nga.